Naghahanap sa akin yung boys ng matindi-tindi daw na project. Kaya ito <laughs> ngayon, meron akong ibibigay sa kanila na project. This is nineteen ninety-three Mitsubishi Pajero. Ito po yung mga converted, mga imported from Japan, converted from right-hand drive to left-hand drive. So ito, pinasok ito sa atin. Ang dami. Ang daming gagawin. Pero sabi sa akin ng owner, "Sir, kuya, ito lang yung budget ko." Binulong lang sa akin yung budget niya. Ikaw nang bahala, magpa-, mam-, pagkasyahin mo yung budget niya yan. Okay, so ito yung mga gagawin natin. Siyempre, repaint. Pero, hindi lang ito basta repaint. Mag-change color siya. So, instead na white, magiging lightning blue ito. So, lightning blue ang color niyan. Then, syempre, before i-repaint, kailangan nito, uh, may mga kailangan to ayusin. Kagaya nito. Check nito. Medyo may bulok na to dyan. Yan. Mga aayusin yan. And, ito, nakikita nyo to. Aayusin din yan. Medyo madaming bulok. Ito. At hanggang dito. Tapos ito. Oh, di ba? Kita ba? Yung malaki-laki. At syempre, ito, hanggang dito sa harap. Sabi niya sa akin, ikaw na bahala kung paano natin yan mapapaganda. Tapos, um, leather seat. Ipapa-leather seat din to kasi tingnan mo na yung upuan niya. Mad- sadyang madumi na talaga at damage na talaga yung mga leather seat niya. Siyempre sa katagalan. Tapos, ito, papakulayan niya to ng black. As in, may iba talaga ang kulay lahat. Magiging iba talaga ang mukha nito. Lahat-lahat. Tapos, siyempre, um, wala kasi talaga siyang aircon, so sobrang init niya. Kaya, ayusin din yung aircon nito. At uh, na-check na ng technician natin, compressor, diretso linis, diretso blow, at uh, sa blower. So, mga, mga aayusin to sa aircon. Medyo madami-dami talaga ang gagastusin. Tapos, eto, meron kasi siya ng, yan, yung panoramic roof. So, na-open yan. Pero, ang problema kasi, Um, sira na siya. So pag inopen mo, hindi na, hindi mo na maisasara. Kaya ang sabi niya sa akin, i-permanent close na lang din po yan. Pero ang gusto niya, yung pa rin na salamin yung gagamitin. Pero isi-seal na lang siya na hindi na siya mag-open. Okay? Then, yung mga power windows, i-repair din. At syempre, itong mags, kukulayan din yan. Oh, okay. So, ito ang mangyari talaga nito. Actually, full restoration. Pero sabi niya, kung magkano lang talaga ang kaya ng budget, yun na po yun. Pero sa, sa budget naman na binigay niya sa akin, kayang-kaya na to, ma-repaint, ma-, ma-, maayos yun, pati yung aircon, kayang-kaya na yun. Okay? So at least hindi tayo mag, magtitipid sa budget. So, yun, abangan nyo to. Medyo mahaba-haba to. I think mga, uh, more than a month ang trabaho nito. So, abangan nyo to after a month. Tingnan nyo yung kalalabasan nito. Then, ano pa ba? Ah, hindi naman to for sale. So, talagang pinagawa niya lang sa amin. Sabi niya matagal na daw kasi yan. Talagang, ah, gusto pa nila i-keep. So, talagang ipapaayos pa nila to. Okay? So, kaya if ever, kung meron ka rin mga sasakyan na gusto mo pa-restore, gusto mo papagandahin, kayang-kaya natin yan dito gawin. Tawag lang kayo at pag-usapan natin at para ma-assess namin yung sasakyan nyo na. Thank you very much.